Para naman sa mga Year of the Tiger, this year po sa mga Tiger, may mga good opportunities na mga pwede lumapit sa atin. When you say opportunities, kasama rito yung mga network and also connection, chances may mga bago kayong mga makikilala na pwede nyo po maka-work, okay? Although this year is not dapat maging maingat po tayo in terms of trust, okay? This year kasi medyo marami rin po tayo mga problems in terms of trust issue. May kinalaman dito sa mga like cheaters or scammers or robbers. Also, may kinalaman din to, pwede rin sabihin natin sa inner circle nyo po. Okay? Kaya dapat po maging maingat po tayo pagdating sa pagtitiwala. And another thing, meron din kasi tayong disaster star for this year. We need to be more careful din in terms of mga travels, ingat sa aksidente, and also maging maingat po tayo sa health. Okay? Especially sa mga Tiger, medyo kasi kayo pagkadating sa bravery and courageous, very strong po kayo. Pero yung nga lang po, maging hinay-hinay lang for this year kasi may tendency, medyo mas more mabilis kayo may stress out. Paalala lang po ha, for everyone, okay? Ito po ng ating mga readings are partly gabay lang po para sa ating lahat. Tandaan po rin po natin, kailangan po masipag at maging matyaga po tayo sa lahat ng bagay at also haluan po natin ng konting swerte. Hello Global Pinoys, this is Coach Johnson Chua. Follow GMA Pinoy TV for more Chinese forecast updates.